Ayan, nagpagawa na sila ng bahay. Ayan oh, gitangtang na.
Kali mo to garod, Tito Jun.
Ayan si Mamang. Pangit mo. Ipangtangtang na nila ang kan. Squatter na ang ilang balay. Yan, tatanggalin din dyan.
Hello.
Hello, pangit. Hello, pangit. Ayan oh. Ang kalat-kalat. Ang kalat-kalat ng bahay nila. Nag-uumpisa na sila gumawa ng bahay. Kinkin! Shh! Kinkin! Joaquin! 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 Kin! Ayan, may batang naliligo. Ayan.